So ayan guys, so meron kaming tanim na kalabasa. So ito po. Yan. So ito pong kalabasa na to ay siguro kasama lang po sa mga sa mga kitchen waste. Tumubo po. Then inilipat po sa mas malaking container. Ayan na po, namunga na. So ayan yan. Ito po may isa pa oh. Bunga niya. So ayan. Then ito, may isa pa rin siyang bunga.
Yung bunga, yung iba natanggal na.
So marami po kasi talaga dapat itong bunga. Kaya lang yung iba po ay kinagat ng fruit fly. So natanggal po siya, nasira na. Kaya yan na lang po yung natira na baka makasurvive at hindi na makagat ng fruit fly. So dyan lang po yan nakatanim mo sa malaking balde na yan, plastic. Yan po. So ito po siya oh. Yan yung bunga niya. So ito pa. Yan. Nilagyan po ng suporta para hindi po siya malaglag. Baka maputol or mabali yung sanga niya, yung vines. Kaya nilagyan ng support. So ayan, tatlong piraso po yan. Dito sa isang linya. Ayan. Tatlo sila. And then ito meron pa po isa. Kaya lang ito parang may kagat na kaagad oh. Ito. Parang may kagat na kaagad siya. Ayan.
Sana po makapagpalaki kami nito at makapitas kahit na 3 piraso lang, okay na yan. At least na i-try. Ito po ay first time lang po namin na makapagpabunga ng ganyan. Makapagtanim ng kalabasa dito sa aming rooftop garden.